Yung maganda dyan, yung kala mo pinaint ng tao. Pero it's actually layer of water and the texture ng water na meron.
Para sa kaalaman ng lahat, ito yung tinatawag na Ille Cave dito sa El Nido. Isa ito sa mga naging tahanan, libingan, ang daming nang nahukay dito. Mga artifacts, potteries, artifacts.
Artifacts. Ako nakatulog pa rin kanina.
<laughs> Itong aking historian, kailangan kong historian ko dito eh. Itong historian ko eh. Motor serye po mga kaibigan.
Ayan, magandang hapon po. Nandito po tayo sa Ille Caves. Isa sa mga kuweba dito na in-explore na at napatunayan na itong kuweba na ito sa panahon 1400 years ago mga kamotor, itong lugar na ito ay naging tahanan at naging libingan din. Bakit natin nasabi ito? Dahil meron tayong mga na-recover dito. Yung mga nag-aaral or mga archaeologists ay marami silang nakuha dito na artifacts. At hindi lang yon. Alam nyo ba na meron ding nakita dito na buto ng tigre? At imagine that, ang buto ng tigre po is not actually found here. Somewhere in India, somewhere in Bangladesh, dun lang meron mga may makikita tayong mga tigre. Pero dito meron silang na-recover na buto ng tigre sa panahon na yon.
So ibig sabihin, Kuya Rods, Sir Ed, ibig sabihin dito meron talagang tigre pa?
Live eh. Nung panahon na yon, syempre, from the time na yon, mas malapit. Kung mapapansin nyo, ang Eurasian Plate at Palawan Block is actually closest to each other before. Earth movement, kaya po nagkaroon ng pag-transfer or paglayo ng Palawan and probability yung mga hayop na yon ay nadala rito sa Palawan. So let's go and explore the area.
Asan yung ilaw?
Sir, yung tigre ba na yun? Babae, lalaki?
Ha?
Ito.
Babae.
Okay na?
Babae, lalaki.
Pareho na paha eh. <laughs> Ayaw din, tanong mo.
Nalaman pa, di ba?
Okay na? Let's go.
Wait lang Kuya Rods, kunin ko na kayong ano. Meron ako dito ano eh.
Bilisan nyo, magbabiyahe pa ako.
Walang battery.
Ha?
Sabi ko na eh, light lang ang dinala eh.
Pambira, wala pa ng battery. Tara na.
Ah, dop yan. Kanina.
Siguro gamitin natin yung mga cellphone natin, makakatulong na rin siguro.
Maliwanag, kung maliwanag. Kailangan ang battery pa ang wala. Ba't kaya wala rito? Saan ko ba naiwan? Samantalang grabe ang liwanag ito ng tinanggal ko.
Baka nakalimutan lang.
Hindi baka natago eh.
Sir, ready ka na, sir?
Ano eh?
<laughs> Papunta na ako, sir.
Wala talaga eh.
Bigyan mo lang ako ng 45 minutes, sir. Kasi nasa Diwal ako, sir.
Pakitanggal lang. Pakitanggal lang. Ito. Ang takip.
Oh, nasa Diwal ako, sir. Pero sabi nila, no, kararating lang din daw nila, sir, doon. Itatransact nila. So, huwag ka mag-alala, ako mag-drive mamaya. Oo. Bakit? Kukunin ko yung helmet ko. May dala akong racing suit doon sa sasakyan para makarating tayo ng maaga doon. Huwag ka mag-alala. <laughs> Okay, sige sir, papunta na ako, sir.
Kailan paki pan mo na ako doon?
Wala nga, okay lang naman yan, sir, kasi kukunin lang yung sasakyan tapos pabalik tayo.
Paki-video ako doon.
Kaya lang medyo sobrang atrasado sa oras ng pag.
Ay, no, priority, priority. Sige sir, salamat. Saan ka banda? Para ano?
Papasukin natin tong ano, Ille Cave.
Pwede bang magkita tayo, sir, kay ano? Sir Rod, saan ko pwedeng ano? Doon na lang sa ano? Ha?
Golden Cherry.
Sa Golden Cherry, doon na lang sa ano mo. Sir, alam mo yung Golden Cherry? Oh, yung sa may ano ngayon ng ano yun. Ano ba yun? Yung
Yan oh. Tapos gamit pa yung mga ano naman tayo, may ilaw tayo. Oh, grabe oh. Dito tayo sa loob ng Ille Cave sa El Nido. Ano natin dito? Tingnan natin. Parang <laughs> nakakatakot. Hey. Ibig sabihin talagang... Ha? Meron pa dun, oh. Sa loob pa talaga. So, <laughs> may phobia tayo sa mga ano eh. Mga close to phobia tawag yan.
So magandang hapon sa ating lahat. Nandito po tayo sa tinatawag na Ille Caves.
Ito pong kasama natin.
Okay na? Wala na tao?
This is actually part of Barangay Iwel, kung saan about 45 minutes makakarating ka dito.
Okay, magandang araw muli mga dudes at nandito na tayo sa ating unang destinasyon.
This limestone rock formation here is also a cave. Kapag papasok ka dyan, marami po tayong makikita na mga rock formation katulad ng stalactites, stalagmites at the colon po. At ang napakaganda dito, for the first time na pinasok ko ito, nakita ko to yung natural painting arts made by 100 years formating it with the kind of water and the color of tinatawag po na charcoal painting doon sa loob mismo. At ang nakakamangha nito mga kapatid, mga kamotor, hindi ito gawa ng tao, kundi ito ay by nature itself. At kung makikita nyo yung mga color na meron dyan, black, white, something, it's actually because of the formations of 100 years of formation ng its nature, kaya nabuo yung mga meron dyan. And by the way, itong kinakatayuan natin ngayon ay isa rin naging isang silbihang burial or panahon, sa panahon na yon, maraming na-recover dito ng mga buto. Buto ng tao, buto ng hayop. At alam nyo, ang trivia at nakakamangha dito, dito rin na-recover ang buto ng isang tigre. Dito mismo sa lugar na ito. Sa bungad na to at sa paglabas ng doon, marami at taon-taon pumapasyal dito ang mga archaeologists para pag-aralan ang cave na to. At hindi lamang ito yung cave na to ha, kundi yung ibang part pa ng cave na to na mayroong mga passages dito na pinag-aaralan. Kaya po dito, kapag pumunta ka po rito, kailangan mo makipag-coordinate sa ating barangay at the same time sa ating kooperatiba para makatulong po tayo. Hindi lang kayo nag-enjoy sa inyong tour, kundi nakatulong din tayo sa community natin. So kaya po kami pala nandito is to promote, of course, the bike tourism, eco-bike tourism here in El Nido. So this is for Moto Update, mga kamotor. See you in our next adventure. Walang iba, Motoserye. Thank you very much for watching. Keep safe, everyone.
Ang galing mo naman, Motoserye. Hindi ko kaya yung ganun ah.
Whew. Tara? Sir, kung tutuloy kayo, sir, walang problema.
Pasok ka, para kasama ka naman.
Hindi, ibig ko sabihin, papasok pa ba kayo?
Oh, para ma-experience lang ba? Once in a lifetime na to eh.
Pwede nang bumalik eh.
Okay, sige na, pasok na.
Tara, eh, muna kayo.
Kuya Dudes, patur daw, patur.
Patur naman.
So yung ano,
Kuya Dudes, patur daw sa kanila.
Okay mga Kuya Dudes, nandito tayo sa loob ng kuweba. Ito mismo pinapatungan ko, Kuya Dudes.
Hindi dyan.
Dito dyan?
Hindi dyan, dito.
Dito yata.
Galing mo na ako.
Diyan may pinupuntahan lang na ano, na bat.
Ito lang yung portion na to. Ano lakas?
Ha? Okay. Ito yung El Nido Cave. Ang Ille Cave. Grabe, ang galing ni Kuya Ron mag-ano, no?
Iba yung pag-iingat lang mga wow, malinis na rin talaga.
Oh, grabe, ang lamig dito, oh. Di mo na kailangan ng aircon.
Okay, by the way, mga kamotor, watch out for your ano, sa mga dinadaanan po natin, medyo matatalim ang mga bato.
Wow.
Ito yung loob talagang napakadilim.
Ibig sabihin, grabe.
At dito po nagtatapos ang ating
Hala, may mga paniki sa taas, oh. Wala ba itong mga ahas dito, Kuya Rods?
Pero meron yan sa taas. Continuous.
Yeah. Ay, sorry, sorry. Alam ko, paniki eh.
Ayun,
Ayan,
ayun, hagdan.
Yan ang daanan talaga.
Kasi ito pa exit.
Sige.
Yeah.
Hindi ko ba alam kayo kung bakit sila nagdaan? Ba't pinahirapan nila sa
Hindi mo na itatanong bro, ano ka na, adventure na. Okay, go.
Sir, dito tayo dyan. Sir, pupunta na kayo sa ano. Dito lang tayo sa baba. Hindi po kasama yan. Pupunta na yan doon sa ano.
Dito lang tayo.
Extreme ano yan.
Dito, ano na yan?
Hindi, ito dito, tama to.
Hindi.
Nasaan sila? Uy! Sa charcoal ito, dito kami sa charcoal. Okay. Yan. Yung painting, nakita niyo. Parang yung charcoal painting, no? At saka mga stalactite, tingnan nyo, yung mga rock formation dito. Ang gaganda. Yan. Okay. Ngayon, yung kuwebang ito ay tinatawag namin tunnel. Kaya tinawag ng tunnel kasi lagusan ito. Kaya yung lagusan ito, umakyat pataas.
Grabe. Nakaka-amaze dito. Oh.
Nakita mo yung
Ay, oo, ito oh. Grabe oh.
Yung mga ano.
Yan, hindi yan gawa ng ano, no?
Ang tawag dyan is puzzle.
Ito?
Yes.
Yan, yung mga arts na yan.
Sabi yung puzzle kasi.
Charcoal.
Charcoal painting.
Iba yung puzzle pa rin.
Meron
Actually, talaga natural na tunog na ano?
Okay, yan po nakikita natin is a natural form ng formation ng water. At the same time, yung color nakikita natin looks like a carbon or a charcoal. But amazingly, this is not man-made. Yan po is a natural formations of the transformation ng water and then stone, limestone dito sa panahon na ito. Siyempre, this is submerged in water or immersed in the water. Kaya po nagkaroon po yan siya ng ganyang formation. Look at that. Pati po sa ceiling makikita nyo.
Oh, galing oh.
Wow.
Wow.
Daming bat.
Grabe. Nakakamangha. Alam mo, first time kong pumasok ng isla. Ay, ng isla, ng kuweba.
Okay, yan nakikita natin na yan, bats na yan. Ang tinatawag po natin dyan ay fruit-eating bats. Yan din po, ay sorry, it's insect bats.
Ayun oh.
Lipad na.
Liit oh.
Ay, yung insect bats po natin, siyempre, ang kinakain po nila, insekto lang.
Sir, ano to sir? Bilang ng kinain ng
Amazing.
Bilang ng kinain ng
Wow. Puro lang ako wow.
Pero, listahan ng kinain ng tigre.
<laughs>
Ayun lang yung ano ng tigre, linis ng kamay.
Ito.
Pa-take ako ng dito ko na video nakasama kayo.
Lilan, kamusta naman?
Dalawa kayo, dalawa kayo.
Yes. Napaka-amazing dito sa Ille Cave, El Nido, Palawan.
Nag-enjoy ka? First time mo, Lilan, sa ganito?
Yes, mayroon naman ibang napuntahan cave, pero nakakaiba itong ano na ito.
Dito kayo.
Minsan may mga ahas na nahuhulog dyan na galing sa taas.
Kunan nyo na, kukunan ko kayo ng video kasi kailan sa transition.
Oh, sige. Anong gagawin?
Ano, minsan may nahuhulog na ahas dyan na.
Ah, end ko muna to?
Ano, Kuya Ron, may ahas minsan na nahuhulog kasi kumakain ng paniki, ha?
Ala. Ala, ang dami na.
Nagulat na kami, biglang bumabagsak dito eh.
Tangina.
Diyan,
Ay,
Ah, sige na.
okay, kunan niyo yung ano, puzzle, parang dyan kayo.
Saan kami?
Hawakan mo lang.
Yan, dyan.
Okay, dito? Ano masasabi namin?
Anong sa? May gagawin pa kami.
Hindi, ito parang transition music to, habang nag-voice over kayo.
Okay.
Okay? So, yung shot na to, nasa voice over to.
Okay.
Okay, so ano lang, parang tinitingnan nyo lang.
Parang kami lang nakikita.
Okay lang.
Oh, so ano lang.
Dapat ito nasama namin kanina palabas eh. Nakita mo ba yung mga natural painting doon?
Hindi, doon na yun. Doon na yun sa ano.
Ayun, kaya nga, nakita ko ba yung natural painting na doon din sinabi ko, di ba?
Pagpalabas kayo doon.
Nagawa ng ano, tubig.
So, yan, ito yung time na tinitingnan nyo yung ano,
Grabe ito. Ano ito, ma'am? Ginuhit ba ito, Kuya Tots?
Totoo po yun, ginuhit ng tubig.
Ah, tubig.
This is natural.
Grabe, nakala mo mga paint na ano talaga yan.
Para siyang ano, para siyang charcoal painting.
Ano ito, nag-subside ba ito ng tubig? O ano? Ano bang ano nito?
Mga malamang agos galing sa taas, tama po ba?
Ah, kaya nga eh. Pero grabe na, amazing no? Sa taas, oh.
Tingnan mo ito, kung mapapansin mo dito, akala mo meron siyang choreography na pagkakagawa, di ba? Yung balance ng abstract niya, parang may ibig sabihin, ano?
Kaya nga eh. Pero grabe no, may nakakamangha na for sure kasi ito, naturally hidden, hindi naman talaga kasi ito.
Oo nga eh. Ayun, nakikita ko nga si Goku. Ah, kilala mo si Goku?
Ay! Hindi ako yan.
O yan, oh. Si Vegeta.
Huwag kayo binash ng mga <laughs> comment.
Magaling, magaling yung pagkagawa. That is natural. Ito ay natural.
Yes.
Hindi ito ay man-made, ha?
Nakakamangha, nakakamangha, Kuya Tots.
Ito ay okay.
That's organic. Don't panic. Okay na, sir. Okay na, sir.
Ingay ni ano?
Okay. Noong unang panahon po kasi hindi pa uso yung mga magazine, mga comics. Kaya po nung panahon na yun, ito po ang naging silbing parang manga, magazine ng panahon ng mga Stone Age.
Hello,
Pero,
Alam mo ba yun?
tara, tara, tara.
tara, let's go.
Labas tayo.
Let's go, let's go.
Kunan natin ng ilaw yung stalagmite.
Tapos, ano sir, picture tayo sa ano?
Ayun, doon sir, oh.
Sir.
Diyan sir, so, yung kulikinan.
Nakatuloy lang? Oh, thank you.
Picture tayo sa bungad mamaya lahat tayo.
Pakita ko.
Wala, walang naman. Okay, palabas na kami mga dudes.
Ang lalaking tayo man yan.
Dito, pipicture na namin ng mga stalagmite and stalactite.
Stalactites and stalagmites.
Star Magarin.
Pero kailangan natin yan dito.
Pakilawan, pakilawan.
Ayan.
Wow.
Para siyang, ano, para siyang malambot yung pero hindi po.
Di ba magkakaroon pa kayo ng ano nila, ano?
Oo, ano kami, magdadala kami ng ilaw dito maganda.
Nangyayari po yan dahil sa tubig.
Di ba ngayon gagawin niyo yan?
Hindi, kaya kailangan gawin. Hindi, wala tayong ilaw na maayos na dala.
Ito, sama-sama na lang.
Tara.
Hindi kaya yan, sir. Pero pwede natin gamitin ito.
So, ibig sabihin, ano, balik na naman.
Kami nababalik dito pa natin.
Saan labas tayo?
Tara na.
Saan tayo labas?
Dito, dito, dito.
Tapos na.
Yung ano namin dito, spell wala na ba o ano?
Gagawin niyo pa. Yung spell niyo, eh, ano na lang siya, i-voice over na lang.
Kaya kayo mga dudes, kung mahilig kayong
Voice over na lang.
Kasi pagkatapos ng voice over, yun na yung exit nyo kanina.
libot-libot dito sa LC, huwag niyong kaligtaan ang kadalan. Ito ay tinatawag na Ille Cave. Pinopromote din namin ito. Ito ang dahilan kung bakit gusto ko pumunta ng El Nido. Para makita ko ang ibang mga tourist spot na hindi pa napupunta ng iba.
Nakakamangha dito guys, oh. Biruin nyo. <laughs> First time ko makapasok ng ganito.
Dami, ano? Yan o. Yan o. Dami o.
Thank you, El Nido Tourism.
Yan o. Huwag masyado.
Okay, huwag niyo masyadong tapatan ng ilaw.
Ala, ayan oh.
Ayan o.
Ayan. Ala. Ito Kuya Rods, oh.
Ayun, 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 ayun. Patay na yan.
Ha?
Sige, sige.
Ay, oo, may ano na. May uod na nga. Oo. Ayun, may uod. Patay na.
Eh, pero pwede na yan. I-ano mo lang. I-shots mo lang. Close up, close mo lang. Close up.
Huwag yung ilapit gano'n yung ano, yung cellphone. Para baka mabasta yan. Picturean lang. Oh, ilawan lang, ilawan lang.
Ilawan lang, ilawan lang.
Dito ka sa gilid, ano, kuya. Para hindi siya makita.
Okay.
Yan.
Yan, kasi parang buhay pa rin siya eh.
Content na mapuntahan ng lahat ng hindi pa napupuntahan at hindi pa sumisikat na mga tourist attraction dito sa
Wala pa.
Oh, yan.
Wala pa, wala pa, ilaw.
Magawan ko ng magandang content ang aking iba-vlog. Dito pa sa unang destinasyon.
Okay.
At papakita pa natin ang iba pang area.
Sabi mo lang, ano, kuya, kaya hatiin ko lang yan.
Let's go.
Yun, dami dito. Ito, ang dami, oh. Hey, Dudes, ang dami. Ang dami, oh. Ang dami dito.
Dito, Light, ang dami rin dito. Dito, Light, ang dami, oh.
Uy, dito. Kuya, ano? Nila, dito. Anuhan kita? Ilawan kita, baka ano.
Okay.
Ha?
Okay, okay, thank you.
Baka malaglag ka eh.
Hindi, kaya lang. Eh. Nadali ka! Na-prank ka na, no?
Sa Funny Ones!
Akala ko, ahas na.
Welcome to Funny Ones! Ano masasabi mo, sir?
Suki talaga ako. Talaga, suki talaga ako, ha?
Nasa Funny Ones.
Lagi naman, nasa Funny Ones ako.
Ano masasabi mo, sir?
Mag-iisip na talaga ako. Wala, kala ko talaga ahas na.
Sa Funny Ones ka, sir.
Gagi. May oras ka din sa akin, ano, motoserye.
Mag-iisip na si Kuya ng pa-prank niya sa akin.
Effective pala yun.
Ha?
Effective pala yung ganyan, no?
Hindi.